Pinag-usapan hanggang sa Kamara ang umano'y pagdukot ng militar sa dalawang aktibista. Naungkat din ang umano'y milyon-milyong pisong hindi pa nababayarang electric bill sa mga kampo ng militar. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Sa pagdinig kanina ng Kamara sa panukalang budget ng Department of National Defense, diretsahang tinanong ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel ang mga opisyal ng D N D at A F P tungkol sa kaso ng dalawang environmental activists na sina Jed Tamano at Jolina Castro na umano'y dinukot ng mga militar.
Would the A F P admit to abducting the two young women, Mister Speaker?
No, Mister Speaker, and the A F P plans to file perjury cases or charges against the two.
Buwelta naman ng kongresista.
Ano po ang batayan na sampahan ng kaso ang dalawang matapang na kababaihan na inabduct na nga nila at illegal na dinetain sa military camp? Hindi natin alam kung anong tipo ng ah, panlilinlang yung ginawa sa kanila or coercion para mapwersa sila na pumirma.
There are witnesses who were there during the signing of said affidavit, not only of voluntary surrender as well as the signing of said affidavit.
Ayon kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, malinaw na sangkot ang Armed Forces of the Philippines sa umano'y pagdukot sa dalawang aktibista.
Of course, alam din dapat ng Pangulo, no? Bilang Commander-in-Chief natin, kung merong mga ganitong nangyayari na ginagawang pagdukot, illegal na detensyon sa mga aktibista, um, Mister Speaker, hindi ba dapat panagutin ang lahat ng sangkot sa ginawang pagdukot at illegal na detensyon na ito?
Hindi rin daw dapat maghugas kamay ang D N D sa ilalim daw ng Administrasyong Marcos Junior Nasa pitungput walo na umano ang mga dinukot. Sagot naman ni Alvarez.
Do not tolerate any violation of human rights. As servants of the people and protector of the state, the A F P and the D N D will insert all legal remedies within their disposal to shed light on those alleged harassments, Mister Speaker. Uh, I believe everyone has the right to file any complaints with the court if he or she feels that his or her rights have been violated. And of course, the department will respect it and will comply fully with any order of the court.
Duda naman si Defense Secretary Gilbert Teodoro sa timing ng pagbaligtad ng dalawang aktibista sa nauna nilang salaysay.
Na unfair ang pagparatang sa mga kasundaluhan dito, no? At gusto kong malaman kung sino ang promotor o utak nito para mapailan ng subornation of perjury charges at iba pa para magsilbing leksyon Na hindi pwede linlangin nitong mga tao na ito ang taong bayan sa pamamagitan ng mga tactics na ganito. Matibay ang ebidensya eh. Bakit tiniming kahapon? Bakit ba eh, budget hearing namin ngayon? Bakit gagawin yun pagbaliktad na dramatiko doon sa press conference? Eh, obvious naman to eh.
Bukod sa isyu ng umano'y pagdukot, naungkat din sa pagdinig na may milyon-milyong pisong utang umano ang mga kampo ng militar sa kuryente. Ayon kay A P E C Party List Representative Sergio Dagooc, higit fifteen point seven million pesos ang utang ng mga kampo sa Electric Cooperative two sa Tarlac. Umabot naman daw sa seventy million ang utang sa kuryente sa Surigao, pero nasingil naman daw ito.
One of the reasons for the delay in the payment of, uh, utilities such as electricity is, uh, the lack of real-time reconciliation, updating of payment records, and of, clo-, of course, the deployment rate of, uh, military units.
Hindi naman kumbinsido dito ang ilang mambabatas.
And I have already explained that that reason is unacceptable. Moving of troops, no, is irrelevant. Kasi tropa lang naman yung uh, uh, nagmo-move. Ang kampo nandyan. So, yung budget naman ay hindi naman dinadala ng, ng mga tropa.
Sa huli, tinapos ang debate sa two hundred thirty-two point two billion pesos sa panukalang budget ng D N D. Kaya iaakyat na ito sa period of amendments bago dumaan sa susunod na pagbasa. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.